Hey, hey, yo, katigangs. Ito, magpe-first time break na tayo. Ah, salad time. Ito, tuna. Tuna salad, yung nasa ibabaw. At saka, yung salad of the day ko ay watermelon, pakwan. Pakwan kayo dyan. At saka, wag mo nang hanapin yung itlog mo dahil andiyan dyan. Yan, andiyan dyan lahat. Lahat ng nilalagay ko, andiyan dyan. At saka aking panulak ay tazo. Tazo, tazo na green. Green tea. Ito yung ano, first break ko. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Eh, kainan na. Para makarami tayo. Hmm, kasi ang, ang daldalan ay hindi nakakabusog yan. Nakakakabag yan. <laughs> Nakakakabag ng tiyan. Okay, okay, bye-bye.